Oh, ano, balita? Musta?
Ano ang ginagawa mo dyan? Laki na ng tiyan mo ngayon.
Magpiprito ako ng isdahan. Ito. Kawali lang mo.
Laki ng tiyan mo. Ayoko ng ganyan.
Magpiprito ako ng isda. Ay, may mantika pa rin siya mo.
Hmm?
Piprituhin natin itong isda. Ito na nga. Lalagyan natin ng mantika.
Mag-vlog ka?
Oo. Prito ako ng isda. Ito yung recycle kong isda eh. Yung isdang ano. Anong isda ba to? Parang isdang ano to eh. Oh. Recycle na isda nga to eh. Ang makita. Oh. Oh. Ano ko to?
Anong isda yan?
Ha? Gawin ko ano? Prituhin ko sa kasi ilang araw to sa ano eh. Ilang araw na kasi to sa rep. Or almost 2 weeks. <laughs>
Ginagawa mo.
Nasa freezer.
Ha?
Nasa freezer o nasa ref lang?
Ano na?
Nasa freezer?
Pressure. Hindi, doon na sa baba lang, sa lamig. Di ba?
Hindi. Dapat sa freezer, hindi sa baba.
Ngi. Eh di, naghilo yun.
Oo nga, dapat nga nakayelo yan. Hindi, baka makati na yan.
Hindi ah. Hindi ah, normal lang. Ah. Okay lang ito sa ano lang. Di ba?
Hindi, dapat sa freezer nga yan. Pag mga isda ang gagawin, hindi lang sa ref.
Hindi, pepretohin naman eh.
Freezer.
Oh. Uy. Yan. Lakas ng talsik. Lakas ng talsik, oh. Ah. Lakas ng talsik. Ito, inaway ko to. Prito tayo ng ano. Ay. Ito masarap to eh. Mga ano. Halo mo dyan. Masarap yan eh. Yung mga gulay, mga ingredients niya. Ito ang masarap dito mga bikers, yung ingredient. Yan.
Oh, diba? Daming ingredients, no? Yung mga sibuyas, luya. Pero wala naman ito kamatis, kaya kahit tumagal ito sa ano, okay lang. Diba? Yan, mamaya, ano natin yan. Yan. Ayos, ayos, ayos. <laughs> Hugas pa tayo ng kamay kasi medyo ano. Hirap din yung buhay na ano, no, isang OFW bikers. Oh, kita nyo, recycle ang ating ulam. Yan. Dating paksiw, ngayon ito na rito natin para magiging ano siya. Parang kumbaga ano na yan. Ano siya, pangat na pangat. Pangat, pang ilang linggo na yan sa ano, sa rep. <laughs> Di ba? Ayan, nababa nyo, kakain tayo mamaya konti. Yan yung pinarito natin mga bikers. Yan. Mag-set tayo ng kain ng kainan dito. Ayan, ang ating ano, kumulo na. Oh, pwede nito ilaglag yung ano, yung tirang kanin mga bikers. Ayan, laglag natin to. Kasi kumulo na siya eh. Tapos, kunting ano pa, kunting inin pa. Mamaya, luto na yan. Balik tayo doon sa ating pritong ano, sa ating pritong pangat. <laughs> So yun, sa mga OFW na mga ano, ito yung ano, pangat yan. Baliktarin natin yung ating pangat. Masarap to mga bikers pagka once na naka, ano na yung pangat na yan. Oh, yan oh. Masarap na to, ayan oh. Kaya habang matagal sa rep yan, sumasarap daw yan, sinasabi nila yan. Diba? Yun ang sabihan ng mga karamihan. Oh, yan. <laughs> Sarap niyan, mga bikers. Diba? Okay. So yan, panatilihin natin yung malinis ang ating kusina. Kailangan natin ng tissue. Tapos, itong tissue, alam nyo kung saan gagamitin. Ayan. Dito rin gagamitin ito mga bikers para pang punas-punas dito yan. So, kasi yung matalsik niyan sa ating generator, kailangan na yan. Yan lang yung pang ano, panglinis natin. <laughs> Lumiyab. Malakas pang apoy. Siyempre, lagay natin sa basurahan. Okay.
Laking tulong to yung plastic na ano sa Saudi, oh, kinukuha ko. Dahil gawin natin ano, pang ano sa basura. So luto na yung ano. Ating prito, oh, lapit na no. Baliktarin na natin. Yun oh, tatlong piraso lang to. Oh. Yan. Maganda medyo ano siya. Ha? Roasted ba? Yan. Diba? Yan. Mas masarap yung pagka ano, pagka lutong-luto. Yan. Pag lutong-luto yan, ay ayos yan mga bikers. So yun, luto na ang ating mga prito na bikers. Oh, yan. Oh, muntik na masunog. <laughs> Luto na yan, oh. Wow, yan ang masarap mga bikers, yung fresh na fresh, oh. Oh, pag yung ano natin, pwede na yan. Oh. Kaya naging ganyan kulay dahil ano yan. Dahil pwede na, ano, patayin na natin. Dapat patayin na lang ito para secure. Yan. Pwede na kunin yan. Kakain na tayo mga bikers. Ihawanin na natin yan. Dito natin ilagay sa may ano para mag-aahon tayo. Diba? Diyan natin lagay, no? No, diba? Ah, ganyan lang yan, no? Diyan natin lalagay. Oh, wow. Tagal-tagal pa ito, masusunog na to. Sakto na lang to. Yun, no? Yung mga ingredient. Yeah. Lagyan na natin babaran ng taas ng tubig. Yung ating ano kasi para mamaya. Para tubig. Uy, basa. Yan.
Something like that, which is peace of mind for the price, as well as a few other mics I have out there in the background.
So yung mga bikers, kakain na tayo. Yan, bubuksan na natin itong ano, ating kanin. Siyempre, papatayin natin kasi luto na yan.
Now, when you're doing something like motovlogging, you're going to hook the lapel mic up, you're going to wire it around from your camera, and you're going to put it inside of your helmet so that the mic is sort of close up to you, sort of like this, in the helmet, but some of these mics don't work with the Media Mod.
Kakain tayo. Op, yan, may pao, pao. Kain tayo mga bikers.
So in this video, I'm going to show you what I did to fix that and what you can do for a very minimal cost to make it work.
Mainit na sa labas, grabe.
Make sure you also stay to the end of this video, and I'm going to mention one other thing about the Media Mod that drives me crazy. For my setup, I am using the GoPro 10 and the Media Mod, and you do have to remove the door of the 10 to be able to get it to go in, and for the USB-C to hook up to the USB-C right there.
Yun. Kain tayo mga bikers, kain. Mamaya na yan. Masarap kasi yung ano eh. Pag pinirito mo yung, pag paksiw mo isda, sabay prituhin mo, masarap. Malasa. Kaya kain tayo. Ano nyo, kain na. Mainit. Grabe. Ibang isda kasi ito eh. Masarap din. Isda. Tapos kasama yung bawang na naprito din. Sarap. Ba? Mainit. So yun, tapos tayo kumain mga bikers, maghugas na tayo ng pinggan para magpe-prepare na rin tayo. Diba? Ganun lang buhay mga bikers after mo kumain. Hugas pinggan, pagprituhan para magiging okay naman ang lahat. Ganun lang. Kailangan maging ano. Yan. Hugas pinggan. Kinainan. Para ayos. Diba? Buhay, galing trabaho. Tapos, ganito. <laughs> Itong lutuan kanina. Nasunog yung ano eh, nasunog yung ano, mga bikers eh. Na. Tayo. Masunog eh.